What's up mga panalo, yun, magandang umaga sa inyo lahat. So, konting kaalaman lang para sa spark plug, ano? So, may spark plug kami dito, dalawang klase, akin isa pare ko eh. So, explain ko sa inyo yung local at saka hindi local, okay? So, ito yung local, ano? Ayan. So, mapapansin nyo dito guys is kulay blue yung kanyang liner na tatlo na to. Tapos, yung kabayo, yung tatak na Uma Racing, ayan. Tapos, yung ABA R31, medyo, ayan, medyo ano to, mali ano yung letra, datig-datig. Kumbaga siksik yung letra, magkakatabi silang masyado, okay? So ito yung local, kulay blue yung tawag dito, yung <laughs> pinakang kulay ng liner, tsaka yung pangalan mismo. Akin yung original, Jay. So ito yung original na Uma Racing, yan. So mapapansin nyo kulay violet, tas ito yung local. So ito yung mabibili sa Shopee ng mga 350, 400, yan. Yan yung original ha, nandiyan sa bandang kanan. Tapos, mapapansin nyo yung threads. Threads niya medyo malalaki yung sa, ito yung sa fake, ayan, malalaki. Ito yung ano na 16mm na pangkalas. Tapos ito naman, medyo pino siya. Check na natin yung pagkakaiba. Sa letra, ayan, ABA 31, R31, yan oh. So malalaki ang agwat ng original. So sa peke naman, datig-datig yan, oh, magkakatabi sila. Tapos, yan, sa pangalan. So dito, sa starting naman, makikita nyo kaagad is Uma Racing. Dito naman sa kabila, ayan. Halos parehas yung dito nila, pero mas detalye yung sa original. So pag kayo nakabili ng ganito yung kulay, yan nasa kaliwa na yan, ito, ibig sabihin, peke yung nabili nyo, okay? Yan. Ito yung original. Yan, kulay violet. So galing to sa mga legit seller, okay? So ito yung legit niyan. Wala yung box ni Pops eh. So ito yung motor niya. So ang problema kasi pag local yung pyesa natin guys is madaling bumigay, ano. So kadalasan sa mga fake na ganitong spark plug, minsan 8 months lang or 1 year sira na. Dito lang ditong original, pang matagalan na to, ano. So minsan 3 months lang ganyan, napupundi na tong mga spark plug na peke. So yung mga original naman, syempre matagal sila masira. So yun guys, so sa gustong bumili ng ano spark plug, kung gusto niyo makasigurado, check nyo muna kung legit yung nagbebenta, tsaka yung pinanggagalingan ng mga ano niya, tawag dito, mga pyesa. So yan, hindi naman sa pag ano, pwede rin naman kayo mag-umorder sa amin ng ganito para makasigurado kayo na original yung makukuha nyo. So ito yung fake and hindi fake na spark plug, ano, by Uma Racing. Ayan. Ganyan. Ayan o. Peke, kulay blue. Tapos yung original, kulay violet. Okay?
Yan, 155R. So hindi ko alam kung papalitan na ni Pops ng spark plug. Ayan, sa mga gusto magbili ng spark plug na legit yan, PM lang kayo sakali. Ayan ha, kitang-kita nyo yung local sa hindi ha. Ayan ha. Uma Racing yan guys ha, pero kulay blue, fake. Then original, nasa kaliwa. Ayan. Ibang-iba yung ano nila. Yung pinakang parang nut. Ito malalaki, ito naman medyo maliit siya. So ni-read na rin namin yung ano, spark plug reading ni Pops. Medyo okay naman siya. Then nagpa-remap na rin siya ng ECU. Yun, salpak na natin to. Ano pre, kakabit natin dito. Ito pa rin, sa'yo pa rin. O sige. O pre, salpak mo na tong ano, tong local na spark plug. Ito yung original. At least alam mo yung kulay <laughs> pag original. So bakit ano, baka magtatanong dyan, iba na yung spark plug. 3 tip na siya, syempre Uma Racing na yan. Yung hindi kasi Uma Racing, yung mga NGK, yung mga stock ay ano lang sila tawag dito. Isang single tip lang kung tawagin. Papakita natin sa inyo yung pagkakaiba ng Uma Racing single tip at saka yung stock sa stock at saka Uma Racing. Ayan. So yung stock natin kadalasan ganito guys, yan. Ayan o. Ito yung stock. Ganito kadalasan yung stock. Then yung aftermarket, ito na. Yan. So aftermarket, 3 tip na siya. Ayan o. Ayan. Teka lang, ayusin natin. Ayan. So stock, ganito itsura, yung NGK. Single tip, ito naman 3 tip na. So Uma Racing na to. Yung diferensya ng stock and aftermarket, okay? Yan, kita nyo yung dulo, magkaiba. So sa bibili naman ng spark plug, dapat depende naman yan sa budget natin, saka sa kagustuhan natin eh. So kung gusto ninyo, magandang klase, yon, Uma Racing. So kung gusto nyo, stock pa rin. So stay kayo sa stock dito sa ating tinatawag na NGK.
Hindi mo napansin, napabayaan mo. Sipol yan.
So sa spark plug may mga code yan.
Ang pinaka-worst naman yan, kayo rin
So dapat kung anong code na nakuha nyo dun sa ating stock at stock yung ipapalit nyo, ganun din yung ipalit ninyo.
sirain yung
Same code lang dapat. Sundin natin kung ano yung nakalagay dun sa ating mismong stock ano.
Ang bubuga niya sa ano, kalawang.
Yan. NGK stock and Uma Racing. So nakita nyo ang diferensya ng local sa hindi local ano. So local yung nabili ni Pops na NGK na ay na Uma Racing Iridium ano. So guys, yun lang. Maraming salamat. Peace.